Sound, sound. Yan, isa pong magandang, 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 magandang uh, oras sa mga all. Yan, balita-balita tayo sa nalalapit na Barangay and S K Election. Tuloy na tuloy na pala ito. Uh, magandang balita ito sa mga aspiring uh, candidate, ano, para maging uh, barangay official, ano, at uh, sangguniang kabataan na, na mga magigiting na mga kababayan natin dyan. Naglabas na po ng uh, calendar of activities itong uh, Commission on Election para sa nalalapit na Barangay and S K Election na magaganap ito sa, tama ba ito? October thirty ba ito? Election Day, voting hours, seven A M to three P M. Oh, October thirty. Ayan. October thirty ang uh, election, ano? At naglabas na ng mga uh, dapat sundin ang uh, Commission on Election. Ito ang kanilang uh, calendar of activities, ano? August twenty-eight to August, ah, November twenty-nine. Ito po ay uh, election period gun ban. Na malinaw yan, ha? Malinaw, gun ban. Wala hong uh, pwedeng magdala ng baril o kaya anumang mga anong uri ng uh, baril. No, gun ban. Wala talaga, bawal, bawal yan. Which is uh, tama naman yan. Kahit maraming matitigas ang uh, mga kukote sa atin dyan, na kahit mayroon ng mga uh, dapat sundin ay talagang uh, hindi ito sinusunod tuwing eleksyon na ito, di ba? Kaya marami laging uh, nangyayaring mga hindi inaasahan. Ito po, ano, filing of certificate of candidacy. Ayan. Ano ba, ano bang petsa ngayon? Ah, ngayon nga ang umpisa, no? So kaninang umaga ito sa Pilipinas. August twenty-eight to September two. Yan po ang uh, filing of uh, certificate of candidacy. Yan, habol pa, habol. Sa mga gustong uh, kumandidato sa barangay at uh, S K, Sangguniang Kabataan, ano? Habol pa, habol. August twenty-eight to September two. Pagdating ng uh, September three hanggang October eighteen, campaigning is uh, prohibited. Ah, ganun pala yun. Hindi pwede, no? Hindi pwedeng uh, mag, uh, mangampanya from uh, September three ng uh, filing of candidacy hanggang October eighteen. Ito sa, galing po ito sa COMELEC, ano? Commission on Election. At uh, ang petsa na pwede lang silang mangampanya ay uh, October nineteen to twenty-eight. Yan po, malinaw po yan, ha, sa mga nais uh, tumakbo sa Barangay and S K. No? Sa eleksyon ng Barangay and S K. Ulitin natin, ano, August twenty-eight to September two, yan po ang filing of candidacy. Tapos September three to October eighteen, bawal pa mangampanya dito, no, pagkatapos ng filing of candidacy. May nabanggit nga na kahit ang inyong social media ay uh, kailangan mo munang uh, itigil. Bawal daw kung ayaw mong uh, ma-disqualify. No, tandaan ano, sa mga aspiring na candidate, kung ayaw nyo ma-disqualify, sundin ang uh, alituntunin. Alituntunin yan, di ba? Na ibigay ng Commission on Election. So, September three to eighteen, bawal pang mang- mangampanya dyan. At pagdating ng nineteen to twenty-eight, yan. Pwede na, campaign period daw ito. October nineteen to twenty-eight. So, pwede nang i-activate ang inyong mga Facebook, ang inyong mga social media para mangampanya. Pagkatapos niyan, October twenty-nine, no, pagkatapos nung uh, campaigning peri- period, October twenty-nine to October thirty, bawal na uli. Campaigning is prohibited, liquor ban. Yan, kasama na yung mga alak dito.
So marami palang bawal to. Ayoko na mag, ano, mag, uh, lansar. Daming bawal. Pero tama lang yan, ano, para naman maging mapayapa ang uh, eleksyon na ito. Kasi naalala natin parang ilang beses na itong na, ano, eh, nasuspinde or na postpone. Postpone pa lang tawag dun. So, election day is uh, October thirty. Voting hours is seven A M to three P M. Maraming ano pala to, marami palang uh, dapat tandaan. Kaya good luck, no, sa mga aspiring uh, public local servants. Yan, yan ang tamang tawag sa kanila, local servants. At kung sakasakaling manalo tayo, ay uh, gawin lamang ang tama. Kasi minsan, marami kasi nagsasabi niya na yun ngang mga matataas na opisyal ng gobyerno ay uh, alam mo na, uh, kumakamkam ng kaban ng bayan. Tapos sasabihin nila na tayo lamang ay maliliit. Eh, hindi po da, dapat dahilan yan. Di ba? Dapat dyan sa mga maliliit na yan, uh, sa umpisa sa mga mabababang uh, posisyon sa gobyerno, ay ituwid na kaagad para hindi na kahit man kayo ay uh, tumaas ang posisyon. O malay nyo sa sumusunod na mga ilang taon ay maging mayor kayo. Di ba? Kung maganda ang inyong pinakita at uh, pinakita nyo ang inyong katapatan sa pagsilbi sa mga kababayan natin, ay uh, siguradong hindi kayo bibitawan ng mga kababayan natin. Baka umabot pa kayo sa pagka-presidente niyan. Kaya pagbutihin, ano, kung uh, ang iba kasi ginagawa itong ano, negosyo eh. Hindi naman lahat, ano. Pero marami ang gumagawa ng ganyan. Ginagamit ang power para makagawa ng mga labag sa batas. Yan ay sa mga ano pa lang, ano, sa mga mababang parte pa lang ng uh, posisyon pagka bilang isang uh, public servant. Marami kasing ano dyan, eh, hamon sa pagiging public servant. Kailangan maging handa ka. Handa ang sarili mo. Kasi kahit anong oras ay pwede kang uh, lapitan ng mga kababayan natin na uh, nangangailangan.
Yan po, ano, san-, sana'y nakabigay tayo ng uh, konting uh, impormasyon tungkol dito sa parating na Barangay and S K Election two thousand twenty-three. Yan po, good luck, good luck sa mga aspiring uh, candidates dyan, ano, sa mga aspiring uh, public servants. Naway pagpalain kayo ng Poong Maykapal para makapag-serbisyo ng tama at uh, tuwid na serbisyo. Ayan po, no? Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa kung saan man tayo dako ng mundo naroroon. God bless everyone.